Hi guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na ito, pag-uusapan natin itong Pera U Bag. So, si Pera U Bag ay under po kay Got It Lending Incorporated. Actually, this is not the first time na pag-uusapan natin itong Pera U Bag na to kasi nagawa na po natin ng review ang isang Pera U Bag na under din kay Got It Lending Incorporated mga 4 months ago. Kitang-kita po dyan sa video na yan na mayroon na po tayong mga reviews na ginawa sa kanila, at yung review natin, kung papanoorin nyo muli yung review natin, ay sila ay isa sa mga loan shark at data privacy violators na online lending app. Ano ba ang kaibahan ng app noon at saka app nila ngayon? Dati kasi, di ba, kulay green. Yun yung ginawa na natin ng review. And then, ang kanilang total number of downloads ay nasa more than 100,000 na. Then, mayroon po silang ratings na 4.9. Pero ngayon, nagiging ano na siya, parang orange. Orange, tapos ang total number of downloads nila ay nasa 10,000 mahigit lang at ang kanilang star ratings ay 4.4. Then sa logo nila ngayon ay nakalagay na yung Securities and Exchange Commission, which is totoo naman na rehistrado sila. Under nga ang nakarehistro si Got It Lending Incorporated. At may dinagdag pa, AMLC, Anti-Money Laundering Council. So, medyo mabigat-bigat na daw yung ano nila, yung mga, anong tawag dito? Yung hawak nilang katibayan, sila ay legit. Legit. So, ngayon, sa mga mayroon ng karanasan kay Pera U Bag, yung sa old at saka sa new, baka naman pwede nyo ding i-share sa amin. Kasi hanggang ngayon po ay pareho pa rin ang hatol natin sa Pera U Bag. Kung nadagdagan nga sila, mayroon na silang AMLC na papel, pero yung pagiging loan shark at saka data privacy violators nila ay hindi naman nabago. So yung hatol natin mula noon hanggang ngayon, for more than 4 months na, ay ganun pa rin. Loan shark pa rin ang tingin natin kay Pera U Bag, pwera na lang kung talagang totoong may nabago. Hindi lang po yung logo at saka yung kulay ang nabago. At saka yung pangalan nila dati kasi Pera, ano ba yung pangalan nila dati? Pera U Bag Mobile Cash Loan. Ngayon ay Pera U Bag Loans up to 100,000. So, kung titingnan natin sa kanilang description, Yung mga nakalagay dito sa simpleng ano nila, na pwede daw makautang ng 5,000 hanggang 60,000. At may APR sila or annual percentage rate na 30%. Tapos yung term nila ay 91 days to 181 days. Kayo, maniniwala kayo dito sa pinaglalagay nila? O wala silang pinagkaiba sa mga loan shark na online lending na walang ibang ginagawa kundi ingganyuhin yung mga taong umutang pero hindi naman totoo yung kung ano yung nakalagay dito sa kanilang description. Baliktad po doon sa mangyayari, sa actual na mangyayari sa loan computation kapag ang inyong loan ay ready for disbursement na, na wala nang panahon para umatras or mag-cancel. Tapos yung sinabing 100,000, totoo ba? 100,000 talaga offer nila? Yung 91 days, totoo ba? O manatiling sa 7 days? Again, ang Loan Shark na online lending app ay malaki ang processing fees, mataas ang interest, at very short lang yung terms, 7 days to 14 days. Ang tanong, si Pera U Bag kaya ay hindi na sinusunod yung lumang proseso nila, yung lumang way nila para magbayad at mag-compute ng processing fee at interest rate? Kung hindi na bago, so walang dahilan na baguhin din natin yung ating review sa kanila. So, paalaala, huwag po agad sunggaban ang mga OLA na nag-offer ng iba't ibang pautang na base po, magbe-base lang kayo doon sa nakalagay sa description o sa ads na napanood ninyo or nakita ninyo sa inyong newsfeed sa Facebook or sa ads sa YouTube. So, huwag kayong maniwala dahil marami po talaga ang naloko sa ginagawa nilang ito at yun nga, huli na po ang pagsisisi. Pagdating naman sa data privacy violators, alam natin kapag loan shark ay gumagamit sila ng third-party collectors. Siguro magkakaibigan, magkakamag-anak, o magkakakilala ang mga may-ari ng mga loan shark na online lending app kasi ang ginagamit nilang collector ay halos pareho lang, iisang ano lang, collecting agency. Oh, so ang way po sa paniningil ay halos pareho din. Yung mga default text messages at saka mga calls nila, mga numbers ay halos pareho din ang ginagamit. Kaya dito kay Pera U Bag, huwag kayong padalos-dalos. Mas mabuting mag-research muna. Paano mag-research? <laughs> Manonood muna kayo ng mga reviews ni Pera U Bag bago kayo tuluyang mag-apply ng loan or mag-submit ng inyong loan application. Baka mamaya ay pagsisisihan ninyo. Pero ang ugali kasi nating mga Pilipino, saka na tayong maghahanap ng solusyon kapag wala na, nasa huling yugto. Saka na nag-research sa YouTube, sa Facebook, sa Google, nung hindi na kayang bayaran yung utang. At nag-uumpisa na pong manira ng puri, manira ng magandang reputasyon, mangharas, mamamahiya ang mga OLA collectors. Which is, wala na. Dapat sa umpisa pa lang. Please tulungan niyo po ako guys na ma-disseminate ang mga videos natin at mga infos natin sa mga taong kasi ang target ng mga online lending app ay yung mga taong walang masyadong alam about sa mga online lending app, sa mga online lending. Wala talaga. Yung parang inosente ang buhay, <laughs> inosente ang buhay ng mga kadalasang biktima nila. Oh, saka na nagkaalaman nung wala na. Nakakaranas na ng hindi magandang sitwasyon dahil po sa mga OLA collectors na hindi kayang pakiusapan, walang pakialam kung sino ka, ano meron ka. Importante sa kanila ay makasingil at ituturing kanilang magnanakaw kapag hindi mo po bayaran yung utang nyo sa tamang panahon or sa due date. Oh, maliit na halaga lang pero ang paninirang gagawin nila ay sobra pa sa 1 milyon ang utang mo. Kaya maghunos dili po kayo kung nagbabalak po kayong umutang sa mga online lending app. Lalo na dito kay Pera U Bag. So, sa mga may experience na po kay Pera U Bag, at binasa po natin yung mga previous comments sa previous review kay Pera U Bag, walang ano doon, walang positive doon. Negative lahat. So, ano kaya ang mangyayari dito sa bagong app nila at bakit nila binago? So, siguro mayroon silang nakitang mas magandang app development or yung mas user-friendly or madali i-control ng admin or ng IT. Pero dapat ang pagbabago ay hindi lang sa itsura kundi pati din sa loob. Oo. Kung bakit nila binago, so mayroon ding rason doon at panindigan po nila yon. So hindi po pwede na binago nila yung app at saka logo pero pareho pa rin yung asal nila or pareho pa rin yung proseso nila.
Wala, talo pa rin ang mga borrowers. Anyway, kung nagustuhan niyo po ang video na to, paki-like and share at huwag kalimutan pong mag-subscribe ang ating mga followers at viewers na mula pa noon, nanonood na pero hindi pa nag-subscribe. Salamat din sa ating mga subscribers. Road to 31K na po tayo. Konting-konti na lang. Maging 31 na po tayo. At sa aking mga members, maraming salamat po sa inyong lahat. Abangan niyo po ang mga next review natin ng iba't ibang mga online lending app at iba pang mga usaping loan dito po sa Usapang Loan at Online Lending. Hanggang sa muli po, paalam!